Magandang gabi mga ate, mga kuya. Isang araw na naman, actually, isang gabi. Ah, ngayong gabi na to ay special kasi andito tayo ngayon sa Indigo Bay. Kasama po natin ang mga kasamahan sa media from uh, Calabarzon. So, ibig sabihin, in-invite po ng ating regional director, si uh, Brigadier General Paul Kenneth Lucas, ang ating mga media friends, no? At para magkaroon ng meet and greet. Nandito po ngayon, meron tayong fellowship after the meet and greet. Nagkaroon po tayo ng program kanina kung saan nagsalita ang ating regional director. Siya ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat sa tulong ng ating media na napakalaki ng uh, role, napaka-importante ng parte ng uh, media group para po mapaganda at maipahayag sa publiko ang uh, ano ba yung ginagawa ng mga kapulisan natin. Ito po ngayon, tignan po natin yung mga kaganapan kasi po nagdala po ang uh, P R O four A ng kanilang band, ha? Yung uh, combo kung tawagin, ha? Singing, uh, may marching band, may uh, singing band. Ito, nagkakantahan po sila ngayon dito. At uh, may konting uh, kasiyahan, salo-salo, para po maipakita sa ating media na ang ating uh, leadership, ang ating uh, namumuno, namumuno ng Calabarzon ay concerned sa welfare also ng ating media, nakatuwang natin, ha, sa pagpapalaganap na magandang balita sa ating uh, nasasakupan. Ganun din po tayo, of course, sa Laguna. Ito po. Dito po, kung pakita mo mamaya kung gaano kaganda itong resort na to. Diba? Then, makikita natin na ang uh, mga lugar na pwede natin puntahan para mag-enjoy. Kahit tayo po ay uh, punong-puno ng trabaho, may panahon pa rin. Time for everything. Time to rest, time to play, time to work, time to pray. Okay? So, tingnan natin sila.